Mr. Nawat at Madam Theresa napanganga sa runway show pasarela ni Emma Mary Tiglao sa Miss Grand International. Let's take a look.
MAKULIT PH, your pageant lover channel. Mag-subscribe ka na!
Hello pageant lover, hello Filipinas, hello Grand Nation, welcome to my YouTube channel. Isa nga sa ginanap na free pageant activities ay ang runway show sa Miss Grand International 2025 na kung saan ay di nagpakabog ang pambato ng Pilipinas na si Emma Mary Tiglao sa kanyang pangmalakasang runway show sa bansang Thailand. Makikita sa video ito na takaw tingin at takam na takam ang president ng Miss Grand International Organization na si Mr. Nawat Itsaragrisil at ang Vice President ng Miss Grand International Organization na si Madam Theresa Catacutan. Kaya naman ang fan favorite si Emma Mary Tiglao. Marami rin siyang fans sa bansang Thailand. Kahit saan man siya dumako ay talagang pinagkakaguluhan. Di maganda mayad, maganda ugaga ang mga pageant fans, mapa Filipino man at mga mapa-Thai citizen. Kaya huwag natin kalimutang iboto, huwag natin kalimutang suportahan si Emma Mary Tiglao as she will conquer the back-to-back crown for the Philippines in Miss Grand International 2025.